Love, malakaw ko Canada ba?
Mm. Lakaw gud. Lupad.
Ang charo eh. Kung malakaw ko Canada, mauli ka sa Surigao.
Sud pud mag-unsa man ko dinhi ah.
Baka sa city.
So makipaghiwalay ka kung malakaw ko sa Canada.
Gagi dili pud eh.
Diri na lang ka sa Davao magstay eh.
Hmm. Ko kapoy diri ah kinsa man akong kakuan diri.
May gusto sa ano.
Hindi ka sa gusto malakaw ko Canada.
Lisod pud ang imo ganing imo ganing ingon nga ari ko dinhi ah.
Diri lang ka eh.
Hmm.
Ikaw mabalay sa ikaw mabalay ay ikaw mabalay sa balay.
<laughs> Nag-video ka ba?
Ikaw
Na,
Love,
mabantay sa balay.
Ginoo. Kapoy unsa unsa pala istorya lang auntie.
hapit na ko malakaw. Actually, love, sa tinuod nga istorya,
So auntie.
March one and two.
Wa jud ka magsulti sa ako love ha.
Sa una na. May lapit na.
Di ba?
Mm.
Nakabook na diay kaday.
Taga na na gani no.
Ang pa-Canada mo?
Electronic ticket ang gipasa sa kuha.
Wala sang electrical Tony. <laughs>
Sao na, love?
Electrical ticket.
Diri na lang ka sa Davao, oy.
Lisod pud ano.
Mm, mangita siya na yung ano diri.
Gago na ko ano.
Mangita kag trabaho diri.
Live-in seminar.
Alang maon sa wala man ko diri. Tapos kung malakaw ko sa Canada,
Ano anay ka ba eh? L D R.
L D R. One year?
The video call.
Kaya mo, love?
Video call.
Kaya nimo one year?
Ambot lang.
Kayanin.
Di mo kaya one year nga magkita na po next year ta magkita.
Ambot lang.
Masakitan ka kung malakaw ko.
Ulisod pod.
Ha?
Lisod pod pila na weeks na ba ko diri ano, sis no?
Mag two weeks na.
Mm, two weeks na.
Kung masakitan ka.
Oh, masanay na ka sa tao bitaw, makapoy nga ano.
Mamiss siya day.
Nga love mo ko?
Lisod pod.
Love mo ko dili.
Unsa man na natubag? <laughs>
Pero bitaw love oy. March two na baya ko malakaw.
Hmm, gani lakaw lang gud.
Before ko malakaw, iha, anong taman ka?
Isettle.
Isettle sa. Wa char, tinuod nga istorya. Amo gay diri ta nagtambay no.
Mao.
Diri gani diri ta gani tambay kay para makaistorya tag tarong.
Wala mga bata.
Wala mga bata. Kabalo actually kabalo na sila Chikoy. Sila mamang kabalo na.
Kita na lang dalawa lang.
Gagi, wa jud ka nag-ingon sa ko love.
Di man mo, sa kuhain kung malakaw ko, hindi man kagyapon tong, di ba dumduman mo tong nag-ingon ko sa imuha, di ba grabe ang reaction mo. Muna gusto ti ka makipagkita, gusto ko magkita sa imuha.
Pero wa jud ka nagsulti sa kuha. Ami pa na ko prank ra to.
Amo gani prank na lang gani gi gi prank prank ta lang gani ka kay para giiba na lang gani ang istorya. Love.
Biyahan mo na kami. Ayaw na.
Di ko kay yung unsa imong kuan.
Huwag mo kaming iwan.
Kilang.
Char kabalo man gani na si Mark Jan pay. Paisti-isti pa.
Kaya ganito, nabuligan ta kay para maka, ano siya. Ano yung sa like, what is your plan in your
Ano man love? Na naman akong visa tapos na naman akong ticket.
life? <clears throat>
Actually March one alang hindi na ako ituloy no. Sayang opportunity dito.
Ituloy mo na aming.
Salon ba ya akong ipusa na ba? Salon ba ya akong ano?
Gani.
Dako ba dito Luldubi?
<laughs> Ha?
Dako dito di ba sa Canada?
Mm, one hundred sobra. Mag-manage ba ako salon dito?
Hmm?
Pero pwede man mga four months lang sa ako dito mag-try. Pero wala man ko wala pa man ko ticket pa uli pa. Tourist pa man ko dito.
Siya na mag-manage eh.
Amo gani siya gani.
Hindi.
Diri sa kay ikaw lang mag ano parlor saligan ta sa ka.
Hindi ko pasalig love.
Kay ngano man.
Di ko. Unsa unsa pala dagang istorya di ko ganahan yung nana.
<coughs> Hindi ah.
Hmm, ko eh. Mas maayo na lang adto ra ka na lang mama.
Love man ko nimo.
Hmm, di lagi ko.
Kay
Sa uma na lang ko.
love man ko nimo.
Lagi ko kay kuan.
Mapuli na kami sa uma.
Sud na daghay istorya.
Pero kung gusto ni kung gusto nimo hindi hindi ka sugot malakaw ko. Kung gusto ano ba?
Ko.
Kung sa imuha
Wala mo kabalo kung unsa imong mga sa na kay mga problem ana. Mo kabalo. Hindi na kay gipagdaanan nga kuan na. Para kuan sa imong mag-abroad ka ana. Kilang gud.
Canada man
Gani Canada gani.
susugot ka.
Mo gani. Laban gani.
Di kung malakaw Canada hindi ka maghilak. Love.
Hmm.
Ilang.
<laughs> Sige, video-video lang.
Gaga, hindi man ako i-post ni.
Mahilo.
Pwede ka pa mo gay nagla actually ang tinuod nga istorya love. Naglakaw gani ko diri, gusto na ko may istorya sa imuha ingana ang tinuod nga sa March two jud ko malakaw sa part sa March one ko na lakaw na ko sa Manila, tapos sa March two dito na ko sa ano, biyahe na ko ana.
Maulit na lang ko ugma. Kung mao man diay.
Grabe pud. So makipagbulag na ka.
Hindi man ingon bulag. Lisod pod magstay ko dinhi nga.
Naa pa man ko sa March one, sa March one pa man ko mahawa.
Gagi. So, jud ko jud ka nagpaingon, jud ka nag-ingon sa kuha ba? Ingon pa ka tong pagtawag nga prank ra di ka modayon ana. Hayahay sa imong kinabuhi dito. Di. Ano man ang choice man nimo? Lisod pud pugngan pugngan ka nako nga naa kay kanako adi ay naa kay
Unsa?
problema nga dako.
Ano problema ko? <laughs> Magpabilat ko? Hindi ah.
Mapatransa siya lang.
Diri lang gani ka sa Davao.
Lagi ko pasalig love. Lagi ko daghay istorya bisag okay na ta sa imong family. Hindi ko ganahan ito ang feedback sa tao. Ko ganahan jud promise.
Love mo ko nimo dili.
Love ni anhi gani ko diri ano. Sa pa nananghid bi ako tarong nilang mama dito ah. Hmm.
Pagka ipakita tong ticket dai. Ay namangod sa bag para mapati ka ba? Para hindi prank-prank ni.
Ayaw na. Atos na ingon na nimo.
Tinuod nga istorya la boy. March one ko lakaw.
Gani muli na lang gani ko ugma.
Mamuli ka gugma. March one lakaw na ko, tapos March two biyahe na ko pa Canada.
Manila to Canada.
Mm. Philippine Airline.
Tisha.
Mm.
Philippine Airlines.
Masyado.
Philippine. Philippine.
Philippine Airline dai. Gikan to ano, padto na ang sakyan nako. Europe.
What's yun? I don't know kung anong sasakyan.
<coughs> Di ba, di ba kita mo to naghakwat-hakwat ko si mo kay para para hindi ka maano, ma-shocking color, ma-shock ba?
Ha.
Nga nga na isulti ko sa imo.
Shock, shocking color gid.
So, mao na.
So I will decide.
Wala ko mapuhat kay sayang man ang ticket.
Mo gani.
Mahal man ang ticket nga gigasto one hundred plus ang paadto didto sa kuha. Kung hindi ko matuloy, bayaran na ako ang one hundred plus. Amo gani nagipaglas kay na akong diri no, kung wala ako at least dili na siya maano ambi.
Pero ngano wa man ka nagsulti sa kuha?
Di ko love ti ka mo. Di ko gusto gani nga ano.
Mo gani gaga.
Kay kung malakaw ka, kung isulti na ako hindi ka man maadto diri.
Nanangit ka tao. O dili jud ko moanhi dinhi. Kay silang mama nakakuan man silang mama nga. Na ako diri ah, na naara po ka ana. Dito mag-abroad ay ka. Tana nag-ingon ra kang tana kadaan lang.
Paano ang puso ko kung wala ka? Nangangarap lang ba nag-iisa?
Uli na lang ko ugma.
Ha?
Uli na lang ko ugma.
Muli man ka. Ay, saba pa.
Makapiling ka.
Uli na lang ko ugma lang.
Istorya niyo na na.
Wala jud char? Wala char?
Bago lang man ko kabaan.
Hmm, ba? Ako ba kay di jud jud na akong di ganahan sa tao bitaw. Di magsulti ba. Puro ra ba hilig daw ako sa video-video. Pero ko ganahan ng video-video.
Ko ang ticket day. Pakita. Kuha ko ang ticket ha. It's a prank! <laughs> Charge na gani ko. <laughs> Love kaya tik.
Kaila ko. Kaila ko na siya, besh.
Hmm, di ta kabiyaan. Uy, abno. <laughs> Abi niya tinuod.
Kabalo man gud ko.
Ay, Charoy, Diyos na uy.
Hmm, di maybe ka na. Kaila ko na siya, besh.
Di ta kabiyaan. Uy, abno. Love ka tayo kaya tika. Hmm.
Wala gani.
Hmm?
Wala.
Nga ano?
Mm.
So, malakaw na lang ko eh.
Gaga.
<laughs>
Di kay abi gyud nako mulakaw gyud ka ba.
Huh?
Abi gyud nako mulakaw ka kay nara ba kay di mo kahilig mag-share gid love.
Ano?
Di kahilig mag-share ba.
Uy, ang kapamakyo mo. <laughs> Kabad uy.
Masakit akong dugan pisga.
Ha?
Sakit yung dugan, ginakabakabahan na siya, mapuli na siya, boss.
Kabangon gani ko.
Love! Love! Char lang.
Okay, bayot ra kaayo sa nga tanan.
Uwi na kayo mo, no? Pag-ibig gid, Feb February gid.
Char char lang gani no.
Lapit na birthday mo, mauli ka.
Gani.
Pwede ka celebrate.
Yan.
Celebrate.
Di ang ako ra gyud wish. Unta na okay lang silang mama dito. Di ba way tawag-tawag silang mama sa kuha? Last na tawag ko sa tong pizza ha. Katapusan pa man magkatapusan pa man sa January. Tapos anak si mama nga sakto na final na gid na imong decision dong. Kasi papa ko okay na gid. Actually tagaan man ko ni mama kwarta gyud. Hmm, tagaan gyud ni mama kwarta gani lang.
Char lang, it's a prank! Mm, pero ang lawan. <laughs> Mm, mm. Hindi ako aalis. I-cancel ko ang ticket.
Ihatag na sa iya, siya na malakat.
Mm, siya nila madto Canada. Ik- ikaw na madto Canada.
Mm.
Char gani walay Canada, uy. Char char lang ng Canada dong. Sino mag-apply sa kuha kamahal? Sino mag-sponsorship atong customer nga nagipaasa ko? Nga wala na tuloy? Gipaasa nyo ko? Nga kuha nyo ko sponsor? Last month. Naghatag ako fifty thousand. Yapon? Ha? <laughs>